So hello, what's up mga kapatid? Welcome pa po muli sa ating YouTube channel. Ito nga po pala ang inyong abang lingkod, INGGO News Commentaries. Muli pong magbibigay sa inyo ng panibagong updates sa mga pangyayari dito sa ating lipunan. Especially nga po sa main topic natin for today's vlog o ang masinsinang paghahanda ng Iglesia ni Cristo para sa darating na January 13, 2025 National Peace Rally. Na gaganapin po diyan sa Liwasang Bonifacio sa lungsod po ng Maynila. So kita-kits tayo dyan mga kapatid, ano? So bale magbibigay po kami ng update sa inyo. Ito po'y base na rin po sa ating mga narinig na mga tagubilin, ano? Sa mga narinig po nating mga usap-usapan online, sa mga sinusuportahan po natin mga kasama natin sa industriya sa pagbablog, mga kapatid at saka mga kaibigan, ano? Disclaimer lamang po, ang lahat ng mga sasabihin ko dito ay personal ko pong opinion, personal kong ideya, personal ko pong kuro-kuro, at wala po itong nire-representang mga individual o anumang grupo may kapareho pong pananaw, no? Ito po, personal ko po ito. Sa mga bago pa lamang po na nadaanan ng video na ito, nagustuhan niyo po ang mga ganitong klase ng content, huwag po sana ninyong kalimutan na pindutin ang like button at pindutin niyo na rin po ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga upcoming videos na ina-upload po natin dito sa ating channel. So sa walang pagtatagal mga kapatid, mga kababayan, let's roll out our short intro. So ayan, pag-uusapan natin mga kapatid ang masusing paghahanda ng Iglesia ni Cristo para sa gaganapin nilang peace rally diyan sa lungsod ng Maynila, particularly sa Liwasang Bonifacio, no? Kung titignan po ninyo mga kapatid, ano, napakaliit lang po ng Liwasang Bonifacio. Actually, kung titignan ho ninyo, ang maaaring maging kapasidad ng lugar nito ay mga nasa 5 hanggang 7,000, no? Tapos kung ikukumpara mo naman yung mga maaaring pumunta o dumalo sa aktibidad na ito ng Iglesia ni Cristo, maaaring ma-overcome ang lugar dahil sa sobrang dami. Eh, base nga po sa nabalitaan ko sa isa sa mga kaibigan kong vlogger, oo, sabi niya, ani sa distrito pa lamang daw po ng Muntinlupa, ay naghanda daw po ang Iglesia ni Cristo na mahigit kumulang 100 bus para po sa mga kapatid na nais sumama sa mapayapang rally na ito. Imagine niyo po, kung ang isang bus ay may kapasidad na 50 maximum, example lang yan, maximum. Sa 100, libo na kagad yun. So, mga kapatid, mga kaibigan, paano pa kaya yung ibang lugar sa ibang mga distrito, ano?
Imagine niyo, talagang kukulangin ang space, no? At bagamat kukulangin man yan, siguro naman magagawa ng paraan ng lokal na pamahalaan ng Maynila yan, ano? Kung anong dapat na gawin, ano? Maaring masakop po ang mga kalsada diyan sa palibot ng Liwasang Bonifacio, no? At gaya ng ikinababahala ng ibang mga tao, maaaring magdulot ito ng traffic, no? Maaari talaga. Kasi sa sobrang dami ba naman ang pupunta, di ba? Eh kahit sino ba naman. Eh kung ikaw eh may trabaho ka sa oras na yan, o sa araw na yan, eh talagang maaabala ka. So better for you, kung yung lugar na yan ay dadaanan ho ng public transportation papunta sa trabaho mo, eh better for you to absent na lang, no? Kaysa naman maipit ka sa traffic. Tsaka pag naipit ka sa traffic, eh parang hindi ka na rin pumasok, no? So, base naman din sa ibang mga vloggers, no? May mga nagsabi na maaari daw na baka ideklara ng lokal na pamahalaan ng Maynila na holiday ito, no? Para kung sakali, hindi sila maabala. Yun eh, wala pa namang opisyal na pahayag. Kumbaga parang kuro-kuro lang nila yon, oh, no? Kumbaga parang opinion na lang din nila yon sa sarili nila na baka nga, kung sakali man mangyari yon, eh baka nga talaga na magdeklara ng holiday. Kasi nga, kung iisipin mo, yung sa sinabi ng vlogger na yon na isang distrito pa lang ay na maglula ng 5,000, paano pa kaya yung distrito sa Bulacan? Di ba? Distrito sa Rizal, mga distrito sa Laguna, mga distrito sa Cavite, no? At saka dito, sa distrito pa lang ng Quezon City, at saka ng distrito ng Central, di ba? Sobrang dami niyan. Baka nga maaaring umabot ng kalahati hanggang 1 milyon ang mga sasama sa peace rally na to. Kaya yung Liwasang Bonifacio na yan ay hindi lang mapupuno. Talagang mag-overflow pa yan. <laughs> Di ba? So, kung ikaw, gaya nga ng sinabi ko kanina, kung ikaw ay nagtatrabaho sa mga lugar na yan, sa mga, o sabihin na lang natin, lakihan na natin para at least magkaroon ka ng idea, no? Kunyari lang, 20 kilometers radius, no?
Within Liwasang Bonifacio. Diyan ka nagtatrabaho. At saka dadaanan mo yung mga major thoroughfare, ano? Dinadaanan ng mga ruta ng mga bus, ng mga jeep, ng mga e-trike, no? Eh, kung ako sa'yo, magpapaalam na ako ngayon pa lang. Sir, ma'am, hindi ho ako papasok sa January 13 kasi, ano eh, matraffic yan eh. Maabala ako, ma'am. No? Sir? O di kaya, ma'am, sir, hindi ako makakapasok sa araw na yan kasi wala akong magtatangkang bumiyahe niyan kasi rally po ng Iglesia ni Cristo yan. Di ba? So, if I were you, ngayon pa lang, magpaalam ka na. Kasi talagang maaabala ka. Kasi alam niyo kung bakit? Kaya ito ginagawa ng Iglesia ni Cristo ay para magkaroon ng boses, no? Iisang boses ang mamamayan na tayo ay nagsasawa na sa bangayan diyan sa gobyerno. Kaya tayo ngayon ay mag-iingay. Mag-iingay tayo, no? Itong rally na to, hindi ito para sa kaguluhan. Para ito sa kapayapaan. Kaya nga, ang pahayag ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo ay wala ho itong binabanggit na one-sided. Eh, sinasabi ng ibang mga vloggers, ano, mga sarili nilang mga opinion, ano, na ang sinasabi nila na kaya magrarally ang Iglesia ni Cristo dahil pabor sila kay VP Sara. Which is hindi naman. Kasi kung titignan ninyo yung pahayag ng Iglesia ni Cristo na inere noon sa Ganang Mamamayan ng Net25, ang sabi ng isa sa mga host doon, sinusuportahan ng Iglesia ni Cristo ang pahayag ng ating Pangulong Bongbong Marcos Jr. sa kanyang opinyon na huwag nang ituloy ang impeachment laban kay Vice President Sara dahil hindi naman ito makakapagbigay ng magandang kaunlaran para sa individual na mga tao, lalong-lalo na sa mga mahihirap na kagaya natin, di ba? Which is tama naman. At saka nakikita rin siguro, no? Ito, personal ko itong opinion, ha. Siguro kasi nakikita ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na talagang malala na ang krisis natin sa politika. Imaginein mo, kulang na lang eh, pag nagbanggaan itong dalawang faction na ito eh, magpatayan tong mga to. Which is hindi maganda, hindi ba? Kaya ang Iglesia ni Cristo ay tumatayo, tumitindig para sa kapayapaan ng ating bansa. Hindi po para sa kung kani-kaninong Poncio Pilato dyan.
Hindi ho ganoon ang Iglesia ni Cristo. Na kapag ka ang prinsipyo ng Iglesia ni Cristo ay naipahayag, kailanman ay hindi ito mababali. Ganun sila kasolid. Kaya nga ang lahat ng mga kapatid sa Iglesia ni Cristo ay todo suporta sa pasya ng namamahala. Kasi utos din yan sa Biblia. Na alalahanin ninyo ang lahat ng mga namamahala sa inyo. Di ba? Tama naman, di ba? Sa ibang relihiyon, walang ganon. Bahala ka dyan. Ako leader, bahala ka dyan. Kung gusto mong mag-ingay dyan, bahala ka. Basta dumalo ka dito. Di ba? Ganun yung ibang relihiyon. Kumbaga, kung ano yung political mindset mo, wala silang pakialam dun. Di ba, magkagulo kayo dyan. Ang Iglesia ni Cristo, hindi ganun. Kapag nakikita na nila na magulo na talaga ang pamahalaan, saka sila ngayon gumagawa ng paraan. Hanggat maaari nga sana pagkasunduin yung dalawa eh. Si BBM at saka si VP Sara eh. Bakit kamo? Eh wala namang naidudulot na maganda yung pagtatalo nila eh. Di ba? Yung politika na sana iniisang tabi ninyo para makagawa kayo, makapagtrabaho kayo, makapagbigay kayo ng magagandang programa sa taong bayan, eh hindi ninyo ginagawa. Mas inuuna ninyo ang pamumulitika. Diba? Tama ba yan? Kaya tama ang ipinasya ng namamahala sa Iglesia ni Cristo na magsagawa ng rally para sa kapayapaan, hindi lamang sa ating gobyerno, kundi para sa kabuuan sa ating bansa. Kudos, Iglesia ni Cristo. Sa mga kaanib ng Iglesia ni Cristo, mabuhay kayong lahat. Napaka-solid. Hindi lamang ng pananampalataya, kundi pati ng suporta ninyo sa namamahala.